Parang may liliko ang Kapana Street yun.
Oh.
Hindi talaga siya diretso doon sa...
Hindi. Kasi ibang ibang face naman yun doon.
Mm-mm.
Parang may nagsanga-sanga ding daanan.
Whoa.
Mm, parang yan.
Paborito yung Scarlett. Pascual yogurt. Pero ayaw niya yung parang may prutas-prutas ma. Ayaw niya kainin yun. Ah.
Ano na naman itong chupa chups.
Gwawala nga doon.
Sige, iwasan.
Tago mo lang yan. Ah. Baka mapunta naman sa pagkain mo, nak. Ang lakas niyang kumain ito. Say hi. Hi, good morning. Good swim.
Mm.
Dapat maluto yung kalahating noodles dyan bukas.
Oo nga. Anong kulang yan, ah?
Wala mang sahog.
Tsaka,
Kulang man daga.
yung daga.
Tomato sauce pa pala yan kasi sulo yan, di ba?
Mm.
Noodles lang pala yan.
Tomato sauce lang.
Mm.
Uy! Ay, nako.
Mm-hmm.
Hmm.
Na na.
Ma-expire na naman yung gatas dyan.
Nag-live si May
Ngayon lang.
kanina, two hours.
Ah.
Baka bumili sila ng ano.
Mahilig yan mag-live si May. Hmm, bumili siguro.
Yun na yan, luto na.
Ay, hindi na gano'n yan. Papunta sa ba, sa ano ni Buknoy.
Saan?
Sa garahe.
Hmm.
No more.
Oh.
Mm.
Oh, oh. Wow. Uh, I, oh, I, my baby. Oh, I, oh.
Mm, nabasa na, anak. <laughs> Nilunod mo na. Oo. Ay, naku naman. Tapon na yan.
No.
Sap. Ayaw naman makinig na naman, oh.
No.
Bakit ano ba yung
Ilang yung pagkain niya. Baho na yung basura. Hi! Swimming po tayo.
Uh-oh.
Swimming ang kulot.
Uh-oh.
Uh-oh. It's hot, hot, hot. It's swimming day.
Ah.
Mamo.
Hey.
Nakaubos na ng yogurt ang baby. Basta na pikalat. Ipakita mo outfit mo. Dali. Malaki ba swimming pool mo? Sarap ng swimming pool mo, ah. Batsa ah. Ano ba naman yung pagkain mo? Bilisan mo na. Hindi nabasa yung buhok mo dito sa ilalim na kasi ibabaw lang. Tingin nga, tingnan natin. Baka may ihog yan sa ulo mo. Wala naman. Malinis naman ang ulo ng baby, oh. Ay, huwag mong basahin dyan.
Baby naman eh. Basa na yun dyan. Binasa mo na. Lamos to, lamos. Shampoo na, shampoo.
No.
Luto na tong sinaing mo, ma?
Two, three,
Oo, pwede na nang patay.
two.
Mahal, baby, mabasa yung phone.
Uh-oh.
Tayo sa ano?